Budget meal na pasyalan na sa halagang 20 pesos lang ay may ganitong priceless view ka na, makakapag-relax ka pa. Pwede ka pang mag-set up ng tent kung gusto mong mag-camping at mag-overnight stay na walang extra fee. At may pa-bonus pa dahil sa napakagandang view pagsikat ng araw. Budget meal indeed! Hello mga ka-Feetnwheels! Another day, another vlog. Tara, samahan niyo kami dito sa Lantawan Mountain Resort sa Barangay Matutungan, Sta.Cruz, Davao del Sur. Mga 1 hour and 50 minutes lang ang biniyahe namin galing sa General Santos City. Kung familiar kayo sa MERS Native Delicacy sa Digos, mga 7 minutes na lang ang layo nito. Sementado ang daan at along the road lang ang resort kaya di mahirap puntahan. Halos mag 6 p.m. na nang kami ay dumating dito. Medyo marami-rami na rin ang tao sa loob kasi meron daw pabanda ang resort. On regular days, 20 pesos lang ang entrance fee. Pero sa araw na ito, 50 pesos ang binayaran namin dahil may tutugtog na banda. Mura pa din. May mga tindahan dito kung sakaling wala kayong dalang baon. May mga short order sila sa presyong sakto lang. Sa case namin, nagdala lang kami ng kanin at nagpaluto lang kami ng seafood sabaw sa halagang 150 pesos lang. Sulit na sulit ang aming hapunan. At dahil kami ay busog na, matutulog na kami. Ay, char lang, hindi pa pala. Let's enjoy the view and the night muna. Yung kaninang dagat at bukid na tanawin ay napalitan na ng mga ilaw sa daan at sasakyan. Ang ganda lang. Nag-umpisa nang tumugtog ang banda, kaya party-party na. Ang daming tao. Nakakatuwang pagmasdan. May mga bata pa na naglalaro kasama ang kanilang mga magulang. Uy, may pa-barbecue din dito. Of course, may bayad to ha. Kaya bili na mga suki. Araw ng mga puso nang kami ay pumunta dito kaya siguro ganito kadami ang tao sa resort. May pabanda din daw ang resort during weekends. Di lang namin sure if regular ba ang schedule, kaya check nyo na lang ang kanilang Facebook page.
When I dream about you.
Ay, char, kala ko ang vocalist pa. <laughs> What a beautiful night to remember.
Tapos ganito kagandang view pagkagising mo? Abay, sulit na sulit ang budget meal trip mo. Mas magandang mag-overnight stay kayo dito kagaya ng ginawa namin para sulit ang pagpunta nyo. Walang corkage sa pagkain at libreng mag-set up ng tent. Bayad lang tayo ng entrance fee. Though may open and closed cottages naman kung ayaw nyong mag-camping. Nagluto na rin kami ng aming pang-agahan para mas lalo naming ma-feel na kami ay campers. O, diba? Breakfast with a sunrise view lang ang peg. For the char kayo ang setup. Napakaganda ng lugar. Tanaw na tanaw mo ang dagat at bukid sa bayan ng Santa Cruz. Kaya wag nang magpatumpik-tumpik pa. Isama na sa listahan ang pagbisita sa Lantawan Mountain Resort. Hanggang dito na lang muna. Please don't forget to like and share our videos. See ya!